Yan ang ginagamit ko para iligtas ang mga kabataan sa pagkalulong sa bawal na... Para malaman dito sa Bulacan na may isang webos na hindi natatakot makasuhan sa paglabag sa karapatang pangtao. Sige! Iputok mo! Ibaw niyan. Huwag pabayaan lumutang para pakinabangan ng mga tilapia.
O, ibaba ng lahat ang epektos, ha?
Opo, sir. Makinig kayong mabuti! Sa bawat isang narkom na mapatay, 5 puso ng kapalit! Tandaan niyo yan!
Marami ang supply na nanggagaling sa Hong Kong at Taiwan. Milyon ang halaga. Pero ayon sa mga sumusuporta sa atin, mainit sa Maynila ngayon. Kaya't itong Bulacan ang napili nila. At mauubos lamang ang bumabahang supply na yan kung maikakalat ninyo dito sa buong Bulacan. Pero sabihan ninyo mga tauhan nyo na konting ingat.
Isa lang naman ang nagpapaganda lalaki dito sa Bulacan. Si Kapitang Itlog.
Sino yon?
Si Huevos, sino pa?
Si Huevos ay kapitan lamang. Major at koronel ang patong natin. Sige, dalhin nyo na lahat ng epektos.
Hello?
Huevos, si Norberto.
Kung gaano kalawak ang Bulacan, Norberto, ganyan din kalawak ang sementeryong paglilibing ko sa'yo.
Huwag ka nang sa Bulacan. Wala ka namang ikinaiba doon sa pinalitan mo eh. Pare-pareho kayo.
Alam ko na sukat ng kabaong mo at matagal nang tapos. Kahit magtago ka sa ilalim ng lahat ng palaisdaan dito sa Bulacan, hahanapin kita at ibuburol kita ng patayo.
<laughs> Huevos, para kang laging naninigas. Relax ka lang. Pasensya ka na doon sa nangyari kanina. Wala tayong magagawa. Yung mga bata mo, isang damukal na mga mana sa'yo. Tumana ako sa harap mo, hindi mo pa ako nakita. Napaka mo. Yung karo ng patay na dumaan sa harap mo, doon ako nakasakay.
Iba ang ambulansyang dumaan sa tapat ko. Kung nagkataong ikaw ang sakay nun, sa morgue na ang tuloy mo.
Norberto, may kasabihan ng mga matanda. Ang sino mang sumakay sa karo ng patay ay siyang susunod na mamamatay.
Hindi totoo yan, huwebos!
Walang kikilos! Ready to! Tigilan!
Walang tatakbo!
Oo! Kayo, kayo!
Hey! Halika na!
Halika, halika!
Oh, saan ka pupunta?
Halika!
Oh.
Dito ka!
Ikaw, ikaw, ikaw! Doon ka, doon ka!
Lang!
Ikaw!
Oo, ikaw! Magtatago ka pa, ha? Halika, halika! Ikaw, doon ka, doon ka!
Alam niyo ba kayo mga kabataan ng pag-asa ng bayan? Pero sa ginagawa niyo, kayo ang sumisira sa bayan. Ikulong lahat yan. At tawagin ang kanilang mga magulang. Ikaw, maiwan ka. Upo ka dyan.
Sige, po.
Ikaw,
Biktima lang ho ako, sir.
Nasaan ang anak ko? Saan niyo dinala ang anak ko? Saan niyo dinala? Ha?
sino bang magulang mo?
Ako? Anong ginawa niyo sa anak ko, ha? Nasaktan ka ba, anak? Ha? Anong ginawa niyo rito?
Mrs., kaya namin pinag-uuhuli ang mga na tulad ng inyong anak para pigilan sila sa kanilang mga bisyo.
Ang anak ko, isa lang siyang biktima. Isang dependent. Bakit niyo siya ikukulong na parang kriminal?
Hihintayin pa ba natin maging suga pa ang mga yan bago tayo kumilos?
Kaya kong kontrolin ang anak ko, Kapitan. Kaya palayaan niyo siya.
Mrs., kung pagbibigyan ko kayo at mapraning ulit ang anak niyo, magnakaw, magmasaker tulad ng mga laman ng dyaryo ngayon, at pati kayo, huwag na huwag kayong hihingi ng tulong sa akin. Tatay ko kayo.
Na rin, sir.
Ha?
Perez, pakawalan ng anak nito.
Sige, labas na!
Hindi, ikulong niyo na ho. Sige ho, pumapayag na ako, ikulong niyo na lang. Sige anak, magpakulong ka na.
Gusto kong malaman nyo, pinatayo ko ang rehabilitation center na to para sa inyo.
Kahit halos maubos ang sweldo ng asawa ko, maipagamot lang kayong mga kabataan ng Bulacan.
Dahil kayo ang pag-asa ng bayan. Sa tulong ng aking asawa at ng mga doktor dito. Bukas, alam kong hinding-hindi nyo na gugustuhin tumikim pa na at bumalik dito.
Maraming salamat po, Kapitan Huevos.
Maraming salamat po, Kapitan.
Salamat po.
Nasaan ang sinasabi mo?
Mamaya darating na yun. Nainip ka na ba? Kung ayaw maniwala, di umalis ka. Ayan na. Honey, ang tagal mo naman.
Pasensya ka na, may kinuha lang ako. Ilan ang kailangan mo?
Katulad ng dati, kalahati.
Ang pera.
Huwag ka makialam, pare!
Saan ka pupunta? Bibigyan kita ng karapatang mabuhay kung makikipagtulungan ka sa akin.
Kapitan, luma na yan. Itutumba mo rin ako matapos kong sabihin sa'yo lahat ng nalalaman ko. Ang ingatan mo, ang makawala ako rito at gamitin ko ang karapatan kong pangtao. At titiyakin ko sa'yo, titirahin ka ng human rights at police brutality.
Enting Supot, baka nakakalimot ka. Kung meron kang karapatang pangtao, meron din ako. Yan ang ginagamit ko para iligtas ang mga kabataan sa pagkalulong sa bawal na... Pero ikaw, ginagamit mo para wasakin ang kinabukasan nila. Itutumba kita, Enting Supot, para matakot ang mga katulad mo. Para malaman dito sa Bulacan na may isang webos na hindi natatakot makasuhan sa paglabag sa karapatang pangtao.
Gawin mo! Sige! Alam mo ba, pag nakuha lang bangkay ko rito, tapos na ang karir mo! Di ba?
Kung inaakala mong makukuha pang bangkay mo ng mga kanak mo, nagkakamali ka. Hindi ako natatakot pumatay ng demonyong katulad mo.
Kapitan, huwag! Sige! Iputok mo!
Ibaw niyan. Huwag pabayaan lumutang para pakinabangan ng mga tilapia.
Dumadami ang kalaban mo. Araw-araw lamang ka ng dyaryo. Marami ka nang itinumba.
Ang tinutumba ko ay ang dumi ng lipunan. Mga taong sumisira sa kinabukasan ng mga kabataan.
Ang inaalala ko, Joe, baka makasagasa ka ng mga opisyal na patong nila. Na wala ng mga dangal dahil lang sa pera.
Makasagasa na ako makakasagasa. Talo na akong talo. Ang pinaglalaban ko, tungkulin ko.
<laughs> Joe, mabuti pa mag-resign ka na hanggat malinis ka pa. Baka dumating ang araw na mabili ka pa nila. Pumunta na lang tayo sa Amerika. Doon na lang tayo sa mga magulang ko.
Marife,
Baka nakakalimutan mo na mas mataas pa ang ranggo ko noon nung mag-resign ako. Dahil hindi ko masikmura ang bulok na sistema.
iba ako, iba sila.
Halos lahat naman ganyan ang sinasabi eh. Pero pag nakakita na ng bulto-bultong pera, lumuluwa na ang mga mata nila. Nangungurakot din.
Marife, kilala mo ako. Lahat ng alam kong tama, pinaninindigan ko.
Bahala ka. Siya nga pala, galing dito ang nanay mo kahapon. Mukhang may problema sa kapatid mo.
Daniel!
Ano?
Daniel, anak!
Sino lalaban sa inyo?
Daniel, ano ka ba? Daniel, tama na!
Ha? Sino matigas dito?
Tama na, anak!
Ha?
Tama ka, anak!
Ano?
Si Daniel, nasa heaven na naman. Nakakarga lang yan ng konti.
Tignan na lang natin kung ano.
Sino matigas dito?
Daniel! Daniel, tama na, anak!
Handa ako mamatay!
Gusto na sabi!
Sino? Sino?
Anak!
Ano? Sino?
Ano ka ba naman?
Labas kayo! Ano?
Tama na!
Huwag kayong makialam dito!
Tama na!
Ano?
Daniel! Ah!
Ha?
Ah!
Ano? Ikaw! Ha?
Nay!
Daniel!
Ah, tol!
Daniel! Daniel!
Tol, tignan mo, magbabakbakan yan.
Dumating ka!
Nay, nasaktan ka ba?
Ano? Sino? Ano? Ano?
Ano bang nangyari sa'yo?
Tol! 3 2 1 3!
Ha? Durog ka! Alam ba ginagawa mo?
Ano isa na yun sa'yo?
Ha?
Ha? Yung isa na yun, ano?
Ano sampulan?
Ah! Ah! Oh!
Daniel! Ah! Joe!
Walang niya ka, hindi mo na ako binigyan ng kahiyan.
Wag! Huwag mo siya sasaktan, Joe!
Tol!
Tama na!
Ako tutumba sa'yo!
Tol! Tol! Ang puso mo!
Wag! Daniel! Daniel, anak.
Wow naman, tol.
Daniel.
Pati ba naman ako tatalunin mo pa?
Oh, tama na. Tama na.
War trip lang ito, tol. War trip lang ito, Nay. War trip lang. Nay, war trip. Wow naman, tol. Wow naman. Pati ba naman akong kapatid mo na kapwa mo sundalo tatalunin mo?
Oo! Dahil bago ako maglinis ng bakuran ng iba, bakuran ko muna ang lilinisin ko.
Sige! Itumba mo na ako ngayon. Ano pa hinihintay mo? Ang tagal naman. Ano? Ha? Ha? Total eh. Sanay ka naman magtumba ng tao eh. Ano? Ha?
Salot sa lipunan tinutumba ko. Ganyan na rin tingin ko sa'yo.
Huwag, anak. Kapatid mo pa rin siya. Alam ko mahalaga sa iyo ang tungkulin mo. Pero kapatid mo pa rin siya. Kaya pagpasensya mo na siya, anak. <laughs> Anak, wag!
Dahil bukas, kapag nakita pa kitang langusan, hindi ako manghihinayang na itumba ka.
Ah! Ah!
Tandaan mo yan, ha?
Yes, tol. Thank you. Tol. Amigo! Oh!
Kayo na naman! Kayo nagtuturo ng kasamaan sa anak ko! Lumayas kayo!
Nay! Nay!
Lumayas kayo!
Nay! Relax lang ang puso mo. Baka mag-collapse yan eh. Mga friends ko yan eh.
Mga friends! Meron bang mga friends na nagtuturo ng kasamaan sa iyo?
Naman kaya nga mga friends eh.
Lumayas kayo! Lumayas kayo, sabi!
Nay, relax lang. Pasok na sa loob. Sige na, kakausapin ko lang yan.
Huwag ka matatagal, ha?
Oo, Nay. Pasok na sa loob.
Daniel!
Sandali lang, mga amigo. Ano yon, amigo?
Tol, ayokong nakikitang ginaganyan ka ng kapatid mo. Tirahin mo na.
Siya nga naman, tol.
Kanain natin mamayang gabi.
Pwede! Doon ka sa kwarto, bilis!
Iwan mo ako! Joe! Tulungan mo ako! Joe! Danny! Joe!
Ibang mo yan!
Danny, wag!
Joe, bakit?
Wala. Nanaginip lang ako ng masama.
Sandali, kukuha kita ng tubig.